Vlog tayo. Anong araw ngayon, boss? Huwebes? Happy Thursday sa inyo mga idol. Good morning. Ay, nandito kami sa boss, si Mag Sunlapas. Dito kami sa Villa Miguel mga idol. Ayan. Dito sa Angono. Ang mapapansin nyo mga idol, yan yung Villa Miguel. Ano to mga idol? Event center. Malaki. Kung mapapansin nyo mga idol, yung kumpanya po namin ang nakakuha nito. Lahat po, itong Villa Miguel. Pagdating po sa mga roofing, lahat po yan. Amin po gawa niyan nung araw na yun. Na nag-start po kami dito halos pandemic, boss, ano? Yan, pandemic yan. Lahat yan. Ayan yung mga spandrel na yan, mga idol yan. Kami rin gumawa niyan. Lahat. Mga gutter, roofing. Dol! Ayan, katiwala ni Sir Jun, mga idol. Shout out, idol! Ayan. Ayan si boss. Yung mga idol, kung mapapansin yung mga idol, ah, ang lalaki ng mga isda dito. Ayan. Ah! Kape tayo! Ayan. Ayan mga idol, oh. Lalaki ng isda. Ayan. May tilapia pa nga rito, no? Sa pirasong lalaki. Ah. Ah, tatlo. Ayan, ang ganda ng art mga idol, oh. Ayan, kung mapapansin nyo, ayun, oh. Nung nabubuhay pa si Sir Miguel. Ayan, lagi kami dito mga idol. Ah, ah. Ah, ah. Ayan mga idol. Ayan mga idol, oh. Kami rin gumawa niyan. Lahat yan, part, part ng roofing, lahat ng mga jazz. Ayan, matagal na to mga idol. Ayan. Ngayon, ngayon, dito kami ngayon mga idol kasi nire-repair ko yung, yung tulo. Pero pinatungan namin ng jazz mga idol, kung mapapansin nyo, yung jazz na yun nasa taas. Pero solid yan mga idol. Sa sobrang tagal, nag-crack na. Kaya tumutulo ngayon. Ah, pa, patapos na rin ako mga idol. Inaayos namin to kahapon to nung nagki, ah, kay Architect Soli Distro. Ngayon, ah, nag-half day kami rito kahapon. Ayan, ayos na to. Maunti-unti na ang problema ni Sir Jun. Mawawala na tulo rito. Ayan. Hindi kami gumawa niyang ano na to mga idol. Yung mga solid. Ibang grupong gumawa. Yun lang ang hindi namin nagawa sa area na to. Ayan. Ayan, pati grahe na yun mga idol. Ayan, kami rin gumawa niyan lahat. Ayan. Ganda, ganda ng ano na to, event center. Ah.
Oh, mapapansin nyo mga idol, no? Yan. Ganda, oh. Ang laki ng isda, oh. Yan. Villa Miguel. Okay, thank you. God bless mga idol. Good morning po sa inyo. Happy Thursday. Ah. Yan yung project dito mga idol. Ginagawa namin. Boss, kape tayo! Kilalang kilala po yung Perez Cruz Roofing Enterprises dito mga idol. Kasi kami halos gumawa dito lahat. Yung solid lang. Yung nire-repair namin ang hindi namin ginawa. Ibang grupong gumawa. Kaya ngayon, sa sobrang tagal din, nag-crack. Kaya nire-repair po namin, pinatungan namin ang just. At ako mapapansin yung mga idol, kami rin gumawa niyan. Yan. Yan, nilagyan, nat, nilagyan nila ng ano, mga halaman. Ang ganda, ang ganda ng event center nito mga idol. Oh. Yan. Yan. Ah, kami rin gumawa niyan. Yan, oh. Basta yung part ng jazz, roofing, bukod sa solid, iyan, hindi kami gumawa niyan. Yan. Laki ng gutter nito mga idol, point six yan. Stainless. Ah, mapapansin nyo mga idol, yan. Yan. Kami rin gumawa niyan, yung pader na yan, yung part ng roofing na yan. Yan. Ay, yung motor ko, Mio Gear. Kaya mapapansin nyo mga idol, ganda niya, no? Ay. Dito lang po sa Angono, Rizal. Ayan. Villa Miguel. Kaya mapapansin nyo mga idol. Ang ganda ng artist nito mga idol, yung gumuhit nito. Alayin mo siya, wall yan, pader, pero nilagyan nila ng design. Akala mo totoong bahay yan, no? Ah. Ang ganda. Yan. Yan ginawa namin mga idol. Lahat yan, pangkalahatan yan. Yan. Laki nito. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower. Good morning po sa inyo. Happy Thursday mga idol. Yan yung ginawa namin nung araw na yun. Okay, thank you. God bless.